Itigil niyo na yan! Pakawalan niyo ang mga bihag!
At bakit ka naman namin susundin? Sino ka ba?
Ako, si Leon Guerrero, ang pinakamagiting na kabalyero sa skit na ito! Baka gusto niyo magsayaw sa kalansing ng aking mga bala!
Ano? Yan lang ba kaya mo? Wala ka ng bala!
Wala na nga yata akong bala. Pero parang nagawa ko na ito dati. Naalala ko na!
Isa pa lang ang bala mo! <laughs> Dalawa pa kami! Wala nang tagapagtanggol ng Bio Rangers! Mamamatay ka! <laughs>
Gagawin ko ulit ito!
Alin?
Ha!
At dahil sa kabayanihan ng Bio Rangers na si Leon Guerrero, naibalik ang katahimikan sa bayan at namuhay sila ng mapayapa.
Wild, wild. Wild, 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 wild West, Jim West, Desperado, Rough Rider. No, you don't want nada, none of this. Six gunning this, brother running this, Buffalo Soldier. Look, it's like I told you. Any damsel that's in distress, be out of that dress when she meet Jim West. Roughneck, so go check the law on the vibe. Watch your step, will flex and get a hole in your side. Swallow your pride, don't let your lip react. You don't wanna see my hand where my hip be at. With Artemus from the start of this, running the game. James West, taming the West. So remember the name. Now who you gonna call? Now who you gonna call? If you ever rip with either one of us, break out before you get bum rushed. At the Wild Wild West. When I roll into the Wild Wild West. When I stroll into the Wild Wild West. When I bounce.
To the Wild Wild West. Cisco, Cisco. Wild Wild West. Now, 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 once upon a time in the West, madman lost his mind in the West. Love less, kidnap a dime, nothing less. Now I must. But
Leon! Pasensya ka na.
The King!
Nahuli ko.
Okay lang.
Alam mo naman, galing pa ako ng probinsya.
Ganun ba?
Kaya nga ako tinawag na ang probinsyano.
Ganon! Salamat!
Batsi na ako.
Ngunit sa kasaysayan niya ay maraming matututo at magsisilbing aral sa mundo.
Ating salubungin ng masi- masiba, masigabong palakpakan ang ating punong abala ngayong gabi, Ginoong Ronel.